Kinumpirma ng Batangas Provincial Veterinary Office na nakapagtala na ng mga positibong kaso ng African Swine Fever o A S F sa apat na bayan at isang lungsod sa lalawigan. Nanawagan din ng opisina sa hog raisers na agad i-report sa kanila kung nakikitaan ng sintomas ng A S F ang mga alagang baboy. May exclusive report at nakatutok live si Denise Abante. Denise.
Ace, paghina ng resistensya, pagkakaroon ng lagnat, paghina sa pagkain at mga pasa sa katawan dahil sa pagdurugo ng internal organs o minsay pagtagas ng dugo mula sa iba't ibang bahagi at butas ng katawan ng alagang baboy ang nabanggit ng Batangas Provet na mga sintomas ng African Swine Fever. Eksklusibong kinumpirma ng panlalawigang opisina ng veterinaryo ng Batangas sa G M A Regional T V Balitang Southern Tagalog na mayroon ng apat na bayan at isang lungsod ang may positibong kaso ng African Swine Fever o A S F. Kabilang dyan ang mga bayan ng Lobo, Lian, Rosario, Calatagan at Lipa City. Hanggang sa mga araw na ito, hindi pa rin matiyak ng Batangas Provincial Veterinary Office kung paano kumalat ang A S F virus sa lalawigan. Dahil dito, mas pinaigting na rin ng Batangas Provet ang biosecurity at animal checkpoints sa mga entry at exit points sa lalawigan.
So ito po ay isang hakbang upang hindi po makalusot o makalabas yung pong mga posible na meron pong uh, A S F virus na mga baboy na affected. Yung confirmation po ng aming uh, mga cases started po noong second week po ng July.
Paglilinaw din ng otoridad na walang direktang epekto sa tao ang A S F.
Ang A S F po ay hindi po zoonotic disease, meaning po hindi po siya nakakahawa sa atin pong tao. So ang mga karne po na galing po sa maayos at uh, confirm po na healthy na animals ay safe pong i-consume. At uh, ito po ay hindi po makakaapekto po sa atin.
Panawagan naman ng Batangas Provincial Veterinarian sa mga may-ari ng babuyan sa lalawigan.
Ini-encourage ko din po yung mga areas na hindi pa rin affected, itong ating mga kasama sa municipal agricultural offices at mga city veterinary offices. In-encourage ko po kayo na mag-set up na rin po kayo ng mga checkpoint and disinfection sites sa inyong mga areas para po lalong mapalakas ninyo yung depensa ninyo laban dito sa pagkalat nitong virus na ito.
Ace, ayon pa rin sa Batangas Provet, wala pa ring lunas ang A S F, bagamat may mga vaccines, patuloy pa rin daw itong pinag-aaralan. Ace?
Maraming salamat, Denise Abante.